Pumasok ako sa aking studio at sinalubong ako ng pamilyar na amoy ng atat at bagong pintura pagkatapos ng 3 araw na pakikipagpulong sa mga kliyente sa Cebu. Ngunit may kakaiba. Ang antigong velvet na silya na nireupholster ko noong nakaraang buwan ay 2 talampakan ang layo mula sa dati nitong pwesto. Ang mga sketch ko, na karaniwang nakaayos ayon sa petsa ng proyekto, ay magulong nakapatong sa drafting table. "Nika?" tawag ko, habang binababa ang aking portfolio sa tabing pinto. Umalingawngaw ang boses ko sa hindi pangkaraniwang katahimikan. Mukhang may nag-ayos ng mga muebles para sa isang photoshoot, hindi para sa gamit. 7 taon kong pinahirapan para gawing perpekto ang lugar na ito. Bawat mesa ay nasa tamang taas, bawat ilaw ay nakaposisyon para sa pinakamainam na liwanag sa aking mga gawa.